Ikaw ang pinangakuan pero sa iba tinupad. Ikaw ang pinangakuan ng panghabang buhay, pero sa iba tinupad. Ikaw ang pinangakuan ng mamahalin kahit ano ang mangyari, pero sa iba ito nangyari. Nangako pa siya sa'yo na habang buhay, ikaw lang. Pero nalaman mo na lang na may iba na pala siyang minamahal. Alam mo yung masakit? Yung lahat-lahat binigay mo na sa kanya. Minahal mo pa ng sobra-sobra. Pero naghanap pa rin ng iba. Naghanap pa rin ng paraan para lokohin ka. Ang sakit-sakit sa pakiramdam, lalo na nung nalaman mong pinangakuan ka lang, pero sa iba pa rin tinupad. Sabi pa niya sa'yo dati na papakasalan ka pa, mag-travel pa mong duha. Nga buhaton lagi daw niyang tanan para sa imuha. Nga di jud siya mangitag lain, na araw-araw hindi ka talaga aalisin sa isipan niya. Nag-promise pa gid siya sa imuha, nga imuha ra jud siya. Pero yung nakakalungkot, ang bilis lang pala niyang magkahanap ng iba. At doon niya pa tinupad yung mga pangako niya. Nakakainis din dahil ikaw yung andyan ng mga panahong kailangan niya ng makakausap. Nung kailangan niya ng masasandalan, never kang umalis dahil pinapanindigan mo yung pangako niyang walang iwanan. Pinapanindigan mo yung pangako mo sa kanya. Pero siya lang pala yung hindi tumupad sa mga pangako niya. Nakakalungkot yung bigla-biglang papasok sa buhay mo tas bigla-bigla kang iiwan sa ere. Yung siya yung ginawa mong mundo hanggang sa iniwan ka. Wala nang natira sa'yo. Nakalimutan mo kasing mahalin yung sarili mo. You know what? Most relationships fail because one person was being loved too much and the other wasn't being loved enough. Kaya importanteng piliin mo yung sasamahan ka sa anumang bagyo ng buhay, hindi yung parang bagyo na dadaanan ka nga lang pero sasaktan ka muna.
Love is like two people pulling a rubber band. If bumitaw yung isa, masasaktan yung isang nananatiling kumapit. This is your Hugot Babe, Sugar Dolly. And remember, while babies, to don't make promises you don't intend to keep. This is Emotions Going Wild right here on WILDFM 103.1.
Emotions Going Wild.
Wild FM.
Emotions Going Wild.
Wild FM.